So what's up mga parekoy? Ah, habang andito pa tayo sa bukid mga parekoy, no?
Kani kisa man eh.
Manguha muna tayo ng mga pagkain sa bukid mga parekoy.
Oh, kananay.
Tulad ng mga kamote mga parekoy, tawagin sa Bisaya, kamote.
Inabunuhan na. No. Nanay unod.
Ito po, ito po yung area ng lolo ko mga parekoy. Pero sobrang layo kasi lang, sobrang layo lang to mga parekoy. Dito sa Roxas to mga parekoy, bukid ng Roxas, Sindutan.
Bisan pa tingali inyong hapon mo hakit.
Andito kami sa Sunggay mga parekoy, no.
Pabor gyud.
So yung makikita nyo mga parekoy, no, ang ganda talaga dito mga parekoy.
Manguha tag kamote diri sa bukid.
Pag nasa bukid, marami kang nakikita sa baba, oh.
Diri daw.
Diri may diri.
So dito kasi silang lolo mga parekoy, no.
Patubang na ako dayon.
Ah, marami silang marami silang mga tanim dito mga parekoy, mga pagkain mga parekoy, mga kamote, maraming mga kamote mga parekoy. Tapos may tinatawag pa nga gabi, tapos may tinatawag na kanaka, kamuting kahoy. Nung nakaraan mga parekoy, no, nan, nung nandito kami, pagka wala ng lola ko, nan, pumunta kami dito. Ah, maisan to mga parekoy, marami itong mais. Tapos nas, na ani na nila yung mais. So ito naman yung na, natira, mga kamote na lang mga parekoy. Tapos nag, nagkataon naman na pinapunta kami dito kasi pinakuha si lolo. Wala namang manguha dito mga parekoy, no. Tapos nagkuha na lang din kami ng mga kamote mga parekoy, dalhin din sa dalhin namin doon sa Dapitan mga parekoy.
Mayla, bisan pa niyang hapon di nimo landong.
Kasi okasyon na to mga parekoy eh. Nandito na kami. Kaya konti na lang, konti na lang, lang, lang naman ang dinala namin mga parekoy.
Pag bakilira pud kayo.
Tama, tama, tama lang, yung sakto lang namin. So dito talaga mga parekoy, no, pag nandito ka sa bukid, ang isa sa hanap buhay mo dito, magtanim ka talaga ng kahit ano, mga pwede mong mabinta, mga tulad ng mga gulay, ganun, mga natawag lemongrass or tanglad, so mga sibuyas. Marami kasi dito mga parekoy, mga luya, sayote. Ito, ito talaga ang isa sa hanap buhay nila dito mga parekoy. May mga niyog naman dito mga parekoy, makikita nyo may mga niyogan naman. Pero ang karamihan dito mga parekoy, baol talaga mga parekoy, or abo, iwan ko lang ano sa Tagalog dito mga parekoy ng baol.
Talag malata ka diha.
Nga to magtanim. Ilan lang kasi ang mga niyog dito mga parekoy, kasi sa ibang area dito mga parekoy, sa, pal-, ibang, sa paligid nito, maraming mga puno ng kahoy, mga tatawag na lasang.
Makapangali kay di balagon. Oh, kanang maputlan.
Kaya ito talaga sa ibang parte nito mga parekoy, napakalaki ng, napakalawak ng mga taniman nila mga parekoy.
Kakita og kanang iyang mga balagon mo ni akong problema ng mga alik. Di ko klaro.
Pero hindi ang naka ang ano lang dito mga parekoy, no, hindi siya kuan, hindi siya hindi siya patag.
Nagdala kog salamin, nabili ng salamin, punan kog mangita.
Bakilid sa Bisaya pa mga parekoy, bakilid or bungtod. Ito lang mahirap dito mga parekoy, pag na, nadulas ka nako sa baba ka talaga mapunta.
Oh, ano ikaw do kabutan?
Kasi napakahirap mga parekoy. Tapos ayan mga parekoy, oh.
Ay,
Napakaganda ng tanawin mga parekoy pag nandito ka sa bukid. So yun mga parekoy, itong ito naman kinukuha namin, kanaka, tinatawag sa amin kanaka. Iwan ko lang mga parekoy kung anong tawag nyo dito mga parekoy. Napakarami kasi itong mga kanaka mga parekoy. Yan, yan ang mga puno niya mga parekoy, oh. Kuha ka lang ng sa puno niya, nandyan ang mga unod niya mga parekoy or laman. So set up muna natin yung camera mga parekoy, no? Kaya mag, may malaking puno kasi ng kanaka mga parekoy, no? Ah, bunutin natin. Kasi si mama mga parekoy hindi siya makabunot. Kaya pasensya na mga parekoy, no, magalaw yung camera kasi siniset up ko mga parekoy. Hindi kasi ako nagdala ng lagayan mga parekoy, cellphone lang tong dinala ko. Wala tayong hol, anong lagayan ng cellphone. So maganda dito sa ilalim mga parekoy, no, hindi siya mainit, kaso lang ano kanang ang kati. Binunot ko yung malaking puno ng kanaka mga parekoy. Nako, na, napakaraming laman mga parekoy. Hindi ko lang yata na videohan mga parekoy, no. So shout out pala sa inyong lahat dyan mga parekoy, no, sa mga solid parekoy natin dyan. Kay Tuloy singko, kay Kabads, kay Missus G Adventure, kay Ma'am Jean Ganda, kay Shinin, kay Ma'am Vit T V, kay Marilo T V. Shout out sa inyo mga idol, mga O F W natin, mga solid parekoy dyan. Sa lahat ng mga parekoy natin dyan, shout out na lang sa inyo. So pasensya na kayo mga parekoy, no, hindi ako naka-visit sa mga bahay nyo kasi busy din ako, busy kasi ako mga parekoy. Wala tayong wala tayong time mga parekoy, no. Baka sa susunod mayroon na tayong time bumisita sa mga bahay-bahay nyo mga parekoy. So ito mga parekoy, pagkakataon na kasi namin na magdala ng mga kamote mga parekoy, no. Kasi pag ibenta to mga parekoy, mura lang to mga parekoy. Uh, nagtanong kami doon sa taas, thirty per kilo or twenty per kilo ba mga parekoy, no.
Ato ko bunot. Ah, kinulian oh.
Masarap kasi ito mga parekoy, labi, lalo na sa lagyan mo ng uh, baboy, yung karning baboy, tapos maglaga ka, tapos ito ang ilagay mo. Napakasarap kasi ito mga parekoy. Uh, pwede din itong kahit anong uh, sa kamote kasi mga parekoy, no, marami kang magawa sa kamote, pwede mong gawin.
So ilang puno lang kasi ang binunot ko dito mga parekoy, no, kasi masira naman pag sobrang maraming kunin, maraming bunutin, masira naman yung iba mga parekoy. Kaya konti lang dinala namin.
Katong pagkaraan. Katong may suan.
Kumbaga para lang may madala din kami mga parekoy, kaya sinasabihan kami mga parekoy nga magdala kami ng kamote. Kaya pumunta kami dito sa baol ng lolo ko mga parekoy, no. Kasi si lolo mga parekoy hindi na siya makapunta kasi dito kasi nga medyo ano na yung katawan niya, mahina na. Eh, may marami namang ano dito mga parekoy, marami silang tanim. May na may hindi pa sila natanim mga parekoy, yung tinatawag na yung palay. Palay sa kung tawagin ito sa amin mga parekoy, humay sa bantok, no. Yan ang laman mga parekoy, oh. Yung dala yung daya, dala kong lam, laman niya mga parekoy, oh. Napakasarap niyan mga parekoy, oh. Yung iba mga parekoy, no, hindi pa ano pa siya, linghod or hindi pa sakto.
Linghod pa.
Pero okay na yan mga parekoy. Yan, oh. Maraming puno ng kanaka mga parekoy. Iwan ko anong tawag nyo dyan mga parekoy, no. So hanggang dito na lang tayo mga parekoy.